Yo, what's up? Good morning mga pards. Another day, another vlogging dito sa ating mga manok. Pag-uusapan natin ngayon yung pagpupurga dito sa ating dalawang rooster. Nakaschedule sila <laughs> para purgahin. So, pero bago yan, pakain muna tayo na itong mga manok. Pards, tapos na tayo magpakain sa ating mga manok. And ayan, nakasunod pa rin sila. Ayan, at gagamitin natin si Worm X Max ni B M E G. So tara, samahan niyo ako.
Ang Worm X Max ni B M E G Integra mga pards ay proven safe and effective. three in one dewormer, no fasting needed kaya less stress. Nagbigay ako dito sa ating dalawang manok, fifteen minutes after nila kumain. Fast acting. Sulit na sulit talaga at makakasiguro ka dahil makikita mo ang mga bulate na ilalabas ng ating mga manok.
Ow! Aray ko.
Scientifically formulated and tested mga pards laban sa roundworms, tapeworms at external parasites. Kombinasyong praziquantel, ivermectin at fenbendazole mga pards. Triple ang galing laban sa salarin kaya sulit na sulit to the max. Mabibili sa malapit na Agrivet and Poultry Supply. Yun lang, happy farming!